So, ayun, galing nga pala ako sa lupa na binabantayan namin and uuwi po ako ngayon ng bahay. Tapos may dala akong saging. Wait, ito siya. Ito ang saging na aking dadalhin pa uwi kay mama. Galing nga pala ito sa lupa naming binabantayan. Kaya ayan, tingnan nyo, napakadami po. Dadalhin ko eh kasi gagawin naming barbecue. Para nang sa ganun ay hindi masayang. Kasi parang ano na siya, malapit na mag-overripe. So, ayun, madami kami sa bahay, kaya hindi talaga ito masasayang. Din pauwi kila mama and siguro nandun sila sa sakahan, kaya doon ako dediretso and doon ko na rin lulutuin yung barbecue. Lulutuin namin. So, tara. So, nasa biyahe na at ganito nga pala ang daanan namin galing sa binabantayan naming lupa papuntang bahay. Nasa one hour siguro ang biyahiin pa uwi. Napakaganda po ng tanawin dito at sa mga nagtatanong dyan kung taga saan ho ba kami. Guimaras po kami ngayon nakatira at dati kaming nakatira ng Negros at lumipat lang kami dito. So ayun, um, hindi sila ni Mama nakapunta doon sa sakahan. Kaya dito na tayo dumiretso sa bahay. So maglalakad pa tayo. Ayun. Dala ang ating saging. Yung daan namin guys, papunta sa bahay. Sa mga nagsasabi na parang ang hirap daw ng daan, daanan namin. Talagang mahirap. Ayan. Diba? Talagang mahirap yung daan kasi puro talaga bato. Oh. Ayan, mga sibukaw. So, ito na pala yung puno ng sibukaw. Ano kasi, may mga nagsasabi na pinuputol namin ang kahoy tapos hindi namin binabalikan or tinataniman. So, tingnan nyo naman po yung puno ng sibukaw. Kapag ano kasi, kapag pinuputol yung isang puno, mas lalong dumami. Yan, tingnan nyo. Isang puno lang yan. Oh, isang puno tapos naging tatlo ang tumubo. O, ayan, tatlo. Kita nyo ba? Isang puno lang yan, oh. Isang puno tapos dumami. So, ganyan yung puno ng sibukaw. Kapag pinuputol, mas lalong dumadami. So, ganyan.
So, ayun, binabalatan na namin yung saging para, ano, barbecuehin. Ayan, tapos na. Tapos, hatiin. Kasi malalaki. Hatiin namin sa gitna.
Tindo niya ano ah.
So, ayun, pagkatapos naman binalatan ay, so, ayun, lulutuin na. Kapag barbecue, kailangan, gan ito yung mga ingredients. Kalamay, tsaka mantika. Wait lang. Hmm. So, ito na yung saging na dala-dala ko kanina. Niluluto ko na. Binabarbecue ko na. Ganon. Oh. So, si Sheila na naman ang magluluto.
May mga bilis ko sa ano, ihambal di mo, may kung ano naman.
So, ito na po. Luto na po siya. Ayan. Kaya nga lang na merong mga itim-itim. Pasensya na po. Nasunog yung asukal na nilagay ko. So, okay lang yon kasi kakainin lang naman namin dito sa bahay. Hindi naman namin to ibebenta. Kami lang naman ang kakain. So, oh, easy serve na po natin. Mm.
Ah, ito, kaon, kaon.
Dalawa nga sila, hindi gamay, sini ini. Ay, si Di gamay, sila si Lister dahil Lisa. Si Lister. Sir.
Ah, ingat.
Ingat gani. Kotos pon sila no.
Lagi. Mamang, bala mo?
Dili ka mau yaki. Ah.
Yo!
Mama Ubing.
Oh my God.
Kami nga.
Ingat. Ma, ngiret na lang, ngiret.
Ngayon, init, bilog.
Ang ako, ngiret. <laughs> Kain po tayo. Mm. Ubos ang barbecue. Oh.